Hello guys! Good morning! So ayan, at dahil hapon pa naman po ang aking pasok, so nabigyan po tayo ulit ng pagkakataon para po makapagluto, para po mayroon po tayong mai-upload. So para po sa araw na ito, samahan niyo po ako magluto ng tinolang manok. At dahil na-prepare ko naman na po yung mga gagamitin, ayan na po yung mga rekado, sibuyas, bawang, luya, may siling green, may pamintang crack, meron din pong chicken broth, meron din pong ayan, sayote, at saka meron pong dahon po ng pechay. At syempre po yung manok. So ayan, samahan niyo po ako magluto. Ayan, mainit na po yung ating kaserola. Lagyan na po natin ng mantika at atin pong igigisa yung ating manok. Musok na. Lagyan po natin yung luya para po mabango. Ating pong bawang. Sibuyas. Lagay na po natin yung ating paminta.
At yung ating pong manok. Lagyan po natin ng asin para po siya kumatas. Ayan. So, ayan. Hayaan po muna natin siyang masangkot siya hanggang sa lumabas po yung katas ng manok para po hindi po siya malansa. Ilagay na rin po natin yung ating tanglad. Ayan. Takpan po muna natin at mamaya-maya na po natin ilagay yung ating mga gulay. Check natin. Ayan. Oh, nasunog na yung gilid ng kaserola. Ayan, oh, kumatas na po. So, nasangkot na po siya sa kanyang mga rekado. Ayan, mabango. Pwede na po natin siyang lagyan ng sabaw. So, ilagay na po rin natin yung sayote. Ayan. At ang siling green. Wala po tayong dahon ng sili. Mga pangit po yung dahon, mga lanta na. Kaya hindi na po ako bumili. Kaya instead po, pechay na lang po yung ako ilalagay gulay. Ayan, sabawan na natin. Dagdagan natin ang sabaw. Ayan. Takpan po natin at pakukuluin na po natin. Yun. Check natin. Ayan. Kulong-kulo na po siya. Ayan. Kulo na. Ilagay na po natin yung ating chicken cube. Timplahan na rin po natin ng patis po. Lagyan po natin ng 2 kutsarang patis. Ayan.
So, hayaan po natin ulit kumulo hanggang sa maluto po at mamaya po ay lalasahan ko na po kung ano na pong lasa. Takpan ko po ulit. Kasi po, medyo matigas pa po yung sayote. Yan guys, lutong-luto na po yung manok at saka po yung ating sayote. Lastly po, ilagay na po natin yung ating gulay pong pechay. So ayan, mayat maya po hahanguin na natin. Ayan guys, luto na po yung ating tinolang manok. So hanggang dito na lang po. God bless po sa ating lahat. Thank you so much po sa lahat ng support. Bye bye po.